Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Ngayong araw ay sinamahan ko si Boss Nats Lamigo para sa isang sticker project na kanyang gagawin sa nag-iisang Wild Country na unit dito sa Valenzuela. At take note, hindi lang siya basta ordinaryong Wild Country unit. Dahil ang unit na ito ay pangalawa sa mga unit na ginawa ng Wild Country Motors nung nagsisimula pa lang sila sa pagbuo at paggawa ng mga quality jeepneys. Kaya tara, samahan nyo akong review ng specs ng Niña Rica Jeepney o mas kilala bilang si Ragasa. Okay, yan. So nandito tayo ngayon sa Valenzuela. Karuhatan sir, no? Karuhatan. Karuhatan, Valenzuela City, ayan.
Again.
Kasama natin ngayon si Boss Raymond, yung owner nito, nasa likod natin. So medyo shy type si Boss, kaya dito lang siya muna sa likod ng camera. Ayan, sir. Saan pala galing tong ating Wild Country? Para nag-iisa to sa Valenzuela.
Bali sa ano po yan, kay Sir Alex Ragasa sa Tagaytay.
Ayun, no? Sa Tagaytay pa galing to, sir.
Opo.
So, sir, ano pala ang makina ng jeep natin na to, sir?
Ano po, ah, four B C two na modelo.
four B C two na modelo. And then, ang differential niya, boss?
Ah, eight four one.
Small? Big?
Ah, small.
Small carrier, eight forty-one, no? So, bali, ito, sir, is second hand nila nakuha pero napakakinis, no? Anong year model pala to noon nung nakuha natin, sir?
two thousand six.
twenty oh six. So, kumbaga, ang kwento kasi sa akin ni Boss Aga is yun nga, ito is pangalawang remodel niya na unit from Wild Country. Ayan. So, ang emblem pa is luma, oh. Ayan, oh. Old school pa yung emblem niyan. Sir, yung totit kasama na to nung nakuha natin.
Opo, kasama na po yan.
Ano to, Iran?
Opo, Iran.
Ayan. So, next natin. Ayan, oh. Yung mga kakaibang design ng bumper, no? Ayun, kagaya nito, oh. Ito parang ang hirap din kumuha ng fog light na yan, sir, eh, no? Fog light yan, sir, no? Fog light.
Opo.
Ayan. And then, syempre, may antenna rin. Yung parang bumper guide niya lang to, eh. Ito yung pinaka bumper guide na. Ayan. And then, syempre, ayan. Niña Rica. Ang pang, sir, bakit pala Niña Rica ang pinangalan natin?
Bali, name po ng aming anak.
Yun, pangalan ng anak. Si sir ay maraming jeep na bumabiyahe rin, sir, sa ano, no? Bulacan, no? Parteng Bulacan.
Opo.
Ayan. So, ito yung mga kanilang kanyang mga jeep. Ayan. Next natin, ito.
Yung set na kanilang gulong is gatunggal seven hundred by fifteen sir, no?
Opo.
Ayan, and then naka, syempre, napakakinis naman ng Pontiac na to sir. Parang, oh, pwede ako manal-, malalamin. Hello. <laughs> Ayan, no. Sir, ito, kasama na, no, nakuha natin.
Opo, kasama na po yan.
So, wala talagang parang walang baklasan na nangyari, no? Ayan. So, next natin. Ito sir, gumagana to.
Opo, nagre-retract po.
Nagre-retract. Pa-testing naman. Yun, no. So, retractable side mirror siya, oh. Solid. So, yan sir, kasama na rin.
Opo, kasama na po yan.
Oh, napaka-solid talaga, oh. So, su-, sulit ang pagkakadali ni sir. Next natin, dito tayo sa kanilang, yun, yung reserva ni Wild Country is usually talaga nandito. Yung mga gawang Cavite, karamihan sir, no, ganito, no.
Hmm, opo.
So parang ito is naging pintuan na rin.
Opo.
Ayun, oh, ang galing, oh. <laughs> So sir, paano pag tinatanggal pala to? Tanggal hubcap, naka-tornilyo lang siya dito sa may pinto.
Opo, tatanggalin po yung hubcap. Opo, may tatlong nut.
Ayun. So next natin, interior ni boss. Ayan, ito yung kanilang interior, oh. Actually, ito yung mga ganitong kasa ang gusto ko. Dahil parang patusok lang siya. And then syempre, printing-printing ka lang pag inupuan mo. Ayan, oh. Napaka-solid niya, no? Whoop, whoop. Ayan. And then, sir, ang cambio, ito na. Cable type ba to o ano lang?
Cable po.
Naka-cable din pero dito siya nakalagay.
Opo. Opo, ganun.
Ayan. And then naka titanium din na shift knob, syempre. And then, ayan, oh. Ito yung kanyang mga gauge nasa baba. Ayan. And then, ito na yung headboard mo, sir. Parang pang kotse, no?
Hmm. <laughs> Yan na po yan.
Yung, ito na, no, nakuha nyo.
Yung, opo, yan na.
Ang galing. Para siyang pang kotse, oh, pag nakita nyo, mga boss. Meron din para sa sun visor. Ayan. Okay. Bali, ilang seater pala to, sir?
Ah, ten seater po.
ten seater. So, ang ganda ng hubog nyo, oh, pagkakadali ng ten seater, mga boss. Etong salamin na to, sir, ito na yon, nakuha nyo na rin.
Opo, yan na rin po yan.
So, bali, wala pa kayong lahat binabago bukod sa sticker lang.
Opo, yun.
Ayun. So, all goods. So, syempre, ito yung isa sa mga trademark ni Wild Country. Yung naaangat yung kasoy or tambol ang tawag dito. Ayan. So, ito is, boss, ganun na, no? Ayan na siya.
Opo, ganyan na din siya.
And then, syempre, yung auto bumper. Ayan. Ayan. So, ito yung kanyang auto bumper. Okay. And then, yung corner niya, modelo na din. Ang tawag dito is corner, alam ko eh.
Corner.
Corner. Kasi modelo na rin. Kumbaga, ang naiba lang sa kanya, sir, is yung ito, no? Yung spoiler niya sa taas.
Opo, ganun.
Nawala na kasi yata yung ano, nabenta ata yun, no, nung unang may-ari. Ayan. So, ang nag-sticker pala nito, syempre, ay walang iba kundi si Boss Nats Lamigo ng Nats Air Techniques and Sticker. And then, syempre, pati yung sa windshield, sir, no? Si Nats.
Opo.
Si Nats na rin yan. Okay. And then, dito tayo sa likod nila. Tingnan natin yung interior, syempre.
Ayan. So, all goods mga boss. Ayan oh. Walang punit ang mga upuan. Parang napaka, napakaliwalas tignan ng jeep na to. In my personal opinion mga boss. Ayan oh. Pati yung mga upholstery niya, all goods. So, boss, ito daw ay service lang dati ng mga estudyante, no? Ayan. So, nagsawa na rin siguro ang may-ari kaya binenta. <laughs> Ayan. Okay. Meron siya ditong ano, reverse light to sir, no? P I A A, oh. P I A. And then mga nakahela pa to. Oo nga, hela nga sir. Uy, <laughs> tumunog. Ayan oh. Ito sir, eh na rin yan. Wala, wala pa na bago talaga. So all goods. So, eto ang isa sa mga masterpiece ni Boss Aga. Kumbaga, pangalawang unit na niremodel niya simula nung magtayo siya ng talyer. So, napaka-solid mga boss. Ayan. Kung titignan nyo. Okay, Sir Raymond, baka may mga babatiin pa tayo dyan. Kahit nasa likod ka, G tayo. <laughs> Sino pa mga...
Shoutout po sa mga driver ng Niña Rica sa San Rafael, uh, Baliwag.
Ayun. Bulacan. Bulacan, no?
Opo, Bulacan.
Bulacan, sir. Okay. And then, sino pa? Baka meron pa.
Ah, shoutout po sa misis ko.
Yun! Kay Commander, syempre.
Opo.
Then, meron pa ba, sir? Sa phase out, sir. Ano pala opinion natin, sir? O sa jeepney phase out.
Ah, siguro naman baka parang hindi naman siguro matutuloy na yun.
Mm, sayang, sir, no?
Oo.
Sayang yung mga ganito. Isi- isipin nyo, mga ganyan kagagandang jeep, oh, ipi-phase out. Diba? Hindi naman problema yung mausok, sir, eh, no? Kumbaga, calibrate lang yun, no?
Mm, calibrate.
Ayan. So, all goods, no? Sir, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa akin dito.
Opo.
Ayan.
Mm, thank you rin po. Kay Boss Gab.
Maraming maraming salamat. Medyo mahiyain na si sir kaya hindi na natin inarap sa camera. Kasama din natin si Boss Nuts. Si Boss Nuts ang bumira neto. Siya, kumbaga pinuntahan namin dito, boss, para ano, no? Para madikitan, sir.
Oo naman.
Shoutout. Baka may mga babatiin pa tayo dyan.
Ah, shout out sa mga tropang Cavite.
Ayan, okay.
Ah, Boss Aga, Wild Country. At shout out din na uh, Boss Joel, G H G Motors.
Hmm.
Shout out sa inyo, mga taga Batangas at taga Cavite.
Okay. Si Boss John Gabriel, syempre.
Oh, John Gabriel, yan. Ah, Michael Aventurado.
Ayan, shoutout sa... Ayan, mga, mga tropa natin Cavite.
Yun. Ah, Boss Ilo, si Mang Kanor, yan.
Ay, sir, shoutout.
Shout out sa iyo dyan.
Ayan.
Yun.
So, sir, magkano inabot pala itong ganito?
Hmm.
Halimbawa, kung may if ever na may gusto magpagawa sa inyo, windshield and then mudguard package ko sakali.
Mura, mura lang yan, boss. Basta, oo, direct message lang sila.
Message na lang.
Oo.
P M lang, Nats Lamigo sa Facebook, no?
Madali naman kamong kausap sila. Oo. Kahit ano kailangan nila, kahit jeep.
Ayan, so <laughs>
Bentahan natin sila dito.
Ayan.
Ayan.
Actually, si Boss ang original na nag-i-sticker ng Wild Country. Simula noon, sir, no?
Uh, hindi, na, may nauna sa atin si uh, Utol uh, John Orculio.
Ano?
Yan, yan.
Okay.
Isa sa naunang tagagawa ni Wild Country yan. Tapos sumunod na lang tayo sa kanya.
And then, sumunod ka na lang.
Uh, yun yung talagang kauna-unahang gumagawa doon.
Ayan. So, yun. Yun, okay. So, kumbaga, pero ngayon, sir, pag ang trademark na is pag Wild Country, automatic dikit not sticker, eh, no?
Ah, uh, ewan ko kung bakit uh, yun yung nagiging ano eh, uh, nagiging katumbas ng ano eh.
<laughs> Ayan. Oh,
Pero eh, salamat sa mga nagtitiwala.
halos dikit na. Ayan, kumbaga. So, shoutout. Maraming salamat din siyempre kay Boss Aga, no? Si Boss Aga, ang isa sa mga tao nagtiwala sa iyo, boss, no?
Oo. Oh, siyempre, siyempre.
Ayan. So, shoutout kay Boss Aga. Ayan. All goods. So, sa mga gusto magpa-sticker ng ganyang kagagandang sticker, and then siyempre mudguard, P M nyo lang si Boss Nat sa Facebook account yan. So, maraming salamat, boss. Ayun. Ayan. So, ayun. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan. So, shoutout sa inyo, Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, Boss Itol, Boss Bobby, Boss Jason, uh, Team Esposa, ayan, syempre, shoutout sa inyo. At sa lahat ng mga hindi ko pa nasa-shoutout, ayan, Boss Lebron, Team Low Speed, shoutout sa inyo lahat sa Tropang Highway ng Kalumpit. Ayan, at sa lahat ng mga hindi ko pa nababate, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay sa ating channel. At marami pa tayong parating, so please like and subscribe. Babush!